Oh, naku, pasaway na anak. na Ah, pasaway ka, ha? ba yan ba Ah, eh, eh, eh. Eh. Una rin siya ha? Yew, dyan. Ba, ilatrabiasi, ha? Siya. Coucou sa maman. Coucou tout le toit. Hi guys, magandang araw. Papunta pala kami ngayon sa Barontang para mamili ng mga damit ng mga bata. Tara, samahan niyo kami. kasan dito na kami sa barong tang, Ilalagay lang namin si Ethan sa kuset para ay magpasok ng Ethan, hi, hi, <laughs> o di ba sa pagmamadali ay hindi na nasapatusan si Ethan kawawa naman ng that, baby. At dahil pasukan na nga soon guys, kailangan na namin mamili ng mga damit ng mga bata kasi nalakihan na nila yung mga damit nila at pinamigay ko na nung umuwi kami sa Pinas. Ale. Ah. Ah. Ano ba? Atong siya sana? Kuya. Kuya.

nakalimutan namin sa pagmamadali nakalimutan yung yung sapatos ni Ethan <laughs> walang sapatos si Ethan magandang mamili ng sold guys kasi maraming mura pero patapos na yung sold ngayon so hindi ko alam kung meron pang meron pang magagandang sold so tingnan natin So, naka sold sila ngayon guys ayan so from 10 euro ay magiging 5 euro na lang yan sya meron yung kulay ayan Non, Alexandre, c'est pas beau ce que là. Allez, on va essayer là-bas. Là, celui-là, c'est pas grave. peut petit, ça, c'est bien. Essayez de voir pour les tailles. On est bien. Allez, bien, Alexandre. je Alexandre, let's go.

Ça c'est bien. Il cassé, il oui. DA, est bon, ben, il y en a c'est compliqué. bleu. Alexandre, pose-toi. Je hein, ma... le XXS. Ça va, XXS, ça c'est quoi ça C'est D'accord, ok. C'est un XXS en C'est pas bon ça. Elle a couvert. J'aime bien la casquette. Hein. Oh, il bouge, le statut. <laughs> <laughs> So, ayan yung mga short, guys. Mga pambabae ito na short. Nasa, ano na siya, nasa 50% siya. Parang, bukas, kuli na bukas yung sold na. At sayang nga, ay hindi ako nakapag this year. Kasi nga, kakagaling lang namin sa Pinas at uh, ubos lahat ng, ano, budget. Wala nang, wala nang naman yung bulsa. Kaya, sana sa susunod na taon naman, makapag-sold. So, andito na kami sa cashier, magbabayad na. Yung mga pants nga pala ni Kuya ay hindi kami naka-discount kasi wala siyang pro. No! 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 Pero yung mga shorts naman ay naka-discount ng kalahati. Alay, so Alexandre? ayos na rin. Si Alexa naman ay hindi na hinubad yung sombrero na gustuhan niya talaga. Alay, kaya it, binili na rin namin. Sibag ah. si doon to, So, andito kami sa Grand Free ngayon. Bali, bilihan talaga siya ng mga exotic food. Ay, exotic fruits pala and beaches. So, dadaan muna kami para makabili ng okra at saka talong. Wala kasi sa ibang ano yung okra at talong. At dito kasi, meron lahat. Meron din buko, meron and din kasi. Na, so, kung so, gusto niyo mag-bake ng... Kasaba kay ay nandito lang. Si John sa. Minsan naman kapag season, meron silang manggang hilaw dito. At saka meron din kangkong. Pero ano lang talaga, rare lang talaga. Medyo pricey lang talaga guys. Pero okay na rin na, na babawasan yung homesick or ang pag aano uh, ano natin ang pagka ng mga pagkaing atin Mga pagkaing pinoy Bukosong, mga so, Pipikita na lang natin para naman mabawas-bawasan, di ba? Oh, naku. Pasaway na, anak mo. Ah, pasaway ka, ha? Hmm. Oh, lala, Alexandra. Kis <laughs> ko <laughs> ta fe? Hmm. Au revoir! Ça galère, maman! Non? Ça so, va aller? Attends! <laughs> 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 Mahal Djan, il a acheté beaucoup de peinottes, là! Là! Si, allons-y! Djan! Coucou, Isab! dumaan kami sa panadaya guys para makabili ng snacks ng mga bata at ayan nga si Ethan para rin may nginunguya kawawa naman hindi ko rin pwedeng bigyan ng biscuits kasi baka magkahulog-hulog so sa bahay na lang siya magsisnack siya ba mga hitong biskwite talaga Ethan D'enlever, dans, dans le truc. Parce qu'après tu vas mettre plein de sucre partout. à okay. égarer, Elle est trop belle. Welcome to USA New York